Sa buhay mag-asawa, marami ang gusto ang nakabukod. Ang sarap kaya sa pakiramdam ang nakabukod. Rent man yan o sariling bahay, mapi-feel mo yung pagiging asawa sa pagiging nanay or tatay sa mga anak mo. Isa pa, idol, komportable ka sa mga galaw mo. Hawak mo ang oras mo. Hindi ka mahihiyang magpahinga, hindi mahihiyang kumain, hindi ka mapipilitang bumangon ng maaga. Mahirap kasi yung parang palaging may nakabantay sa galaw mo. Eh kung nakabukod kayo, walang magdidikta sa inyo. Yes, mahirap lang sa una, pero mas masaya sa kalooban na nakabukod. Wala kang pakikisamahan. Kahit kapos, kahit tuyo ang ulam, mairaraos yan. Importante kasi yung peace of mind. Tsaka pag nakabukod kayo, mas mag-grow kayo bilang mag-asawa. Mas magiging responsable kayo sa binuo niyong pamilya. Ito yung desisyon na mahirap, pero masaya. Ito yung desisyon na hindi ko pagsisisihan dahil natuto ako sa buhay, tumayo sa sariling paa at di na umaasa sa magulang. Kaya mag-ipon na kayo at bumukod kahit hindi malaki. Basta masaya ang pamilyang binuo niyong pareho.